Ano ang Republic Act Number nine zero zero three? Ang Republic Act Number nine zero zero three, o mas kilala bilang Ecological Solid Waste Management Act of two thousand, ay isang batas na nilagdaan noong Enero twenty-six, two thousand one. Layunin nitong magtatag ng isang sistematikong, komprehensibo, at ekolohikal na programa sa pamamahala ng solid waste sa Pilipinas upang maprotektahan ang kalusugan ng publiko at ang kapaligiran. Pangunahing layunin ng Republic Act nine zero zero three. Segregation sa pinagmulan. Mahigpit na ipinag-uutos ang paghihiwalay ng basura sa pinagmulan nito, sa mga tahanan, paaralan, negosyo, at iba pa, sa mga kategoryang nabubulok, hindi nabubulok, nare-recycle, at special waste. Pagbawas ng basura, itinatakda ng batas na dapat makamit ng mga lokal na pamahalaan ang hindi bababa sa twenty-five percent na diversion rate ng basura sa loob ng limang taon sa pamamagitan ng mga programang Reduce, Reuse, at Recycle. Pagsasara ng open dump sites. Ipinagbabawal ang paggamit ng open dump sites simula two thousand four at controlled dump sites simula two thousand six na naglalayong itaguyod ang paggamit ng mga sanitary landfill na mas ligtas at makakalikasan. Mga institusyonal na mekanismo. National Solid Waste Management Commission, N S W M C, isang pambansang komisyon na binubuo ng mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at pribadong sektor. Sila ang nangangasiwa sa pagbuo at pagpapatupad ng National Solid Waste Management Framework. Local Solid Waste Management Boards, bawat lungsod at munisipalidad ay inaatasang bumuo ng sariling lupon na magpaplano at magpapatupad ng sampung taong Solid Waste Management Plan na angkop sa kanilang lokalidad. Mga parusa at insentibo. Parusa. May mga kaukulang multa at posibleng pagkakakulong para sa mga lalabag sa mga probisyon ng batas, tulad ng hindi tamang pagtatapon ng basura at hindi pagsunod sa segregation. Insentibo. Naglalaan ang batas ng mga insentibo tulad ng tax exemptions at grants para sa mga L G U at pribadong sektor na matagumpay na nagpapatupad ng mga programang solid waste management. Kahalagahan ng Republic Act nine zero zero three. Ang pagpasa ng Republic Act nine zero zero three ay naging tugon sa mga seryosong insidente ng hindi tamang pamamahala ng basura, tulad ng trahedya sa Payatas Dumpsite noong Hulyo ten, two thousand, kung saan humigit kumulang dalawang daan at labing walong katao ang nasawi dahil sa pagguho ng tambak ng basura. Ang insidenteng ito ay nagbunsod ng mas maigting na panawagan para sa reforma sa waste management sa bansa. Epekto ng di pagsunod sa Republic Act nine zero zero three. Una, polusyon sa kapaligiran.
Basura sa kalsada, ilog, at dagat ay nagdudulot ng polusyon sa hangin, tubig, at lupa. Hindi nabubulok na basura tulad ng plastik ay nagtatagal ng daan-daang taon at sumisira sa ekosistema. Pangalawa, panganib sa kalusugan. Ang tambak ng basura ay pinamumugaran ng lamok, daga, langaw, at iba pang peste na nagdadala ng sakit gaya ng dengue, leptospirosis, diarrhea, skin infections. Ang usok mula sa sinusunog na basura ay nagdudulot ng problema sa paghinga tulad ng hika at ubo, matinding baha at sakuna. Pangatlo, ang baradong kanal at estero dahil sa basura ay nagiging sanhi ng matinding pagbaha, lalo na tuwing tag-ulan. Katulad ng trahedya sa Payatas Dump noong dalawang libo, kung saan daan-daang buhay ang nawala dahil sa gumuhong tambak ng basura.